Guys, ito na aking mga halaman. Nagge-general ano tayo, linis tayo ng mga halaman. Ano na sila eh, yung o-over sa dami na. Ayan. Nililinis-linis natin sila. Wala, na-over ano na tayo sa ano, parang gubat na siya. Medyo nilinis natin. Ayan, guys. Yung aking mga halaman dito sa third floor ng aking bahay. Medyo linis natin. Kailangan na rin linisin. Sa dami na rin. Ayan guys, ang aking garden dito sa taas. Nilinis ko siya kasi umano na siya eh. Ayan. Kailangan linisin na siya. Dami na siyang ano, para na siyang gubat. Yan yung aking mga halaman dito sa third floor. Hindi ko na siya ganong naasikaso. Ayan. Kailan nililinis mo na rin. Wala na eh. Puro na tayo busy sa mga gawain sa bahay. Kawawa naman yung mga garden. Guys. Ito tayo ngayon sa aking little garden. Yan guys. Nililinis ko yung mga halaman ko. Medyo naging parang gubat na. Naging makalat na dito sa aking third floor gawa nung nabisi tayo, di natin nasikaso. Tambak lang tayo ng tambak ng gamit. Magtatapon na rin tayo. Ito, itatapon ko na yung aking matagal na Christmas tree. Ayan. Itapon ko na siya. Magapok na siya. Yan guys. General cleaning tayo. Ito. Please subscribe my YouTube. Alma Yuson Jalmasco po. Bye-bye.